Pisting yawa ka!
Galit na galit ang may kanya dahil napakagastos daw neto sa gasolina. Every time na umaandar, maya-maya namamatayan siya. Dahil di umano, nakalikot daw nila ito, biglang gumalaw ang kamay niya.
Tulog po ako. Siguro, umiral siguro yung kademonyo ng aking kamay, gumalaw.
Isang testing pa, pakinggan nyo after ng kanyang cold start. Ayan, namatayan na nga. Buksan natin ang compartment para mas malinaw nating makita ang issue. Minsan kasi ang sira ng motorsiklo ay nagmumula mismo sa may kanya nito. Ayan, parang ganto. Initialize muna natin or manual reset ang kanyang E C U. Malay mo naman ma-adapt nito ang settings ng ginawa ng may kanya. Dito ay binunot natin ang temperature and then binypass natin and then bypass din sa may battery. Full throttle tayo and then on ang susi, huwag bibitawan, intayin maubos ang blink na iyan. After nyan maubos, goods na yan. Mula pa sa Bataan ang may kanya ng motorsiklong ito at talaga naman tayo ay dinayo. Hindi, joke lang. Gusto niya talagang magbulalo sa Tagaytay at napadaan na siya dito. Isang beses na initialize pa sa puntong ito, nakabit na ang kanyang temperature sensor at ganun pa rin ang procedure, intayin maubos ang blink na iyan and then goods na ulit yan. Sa puntong ito, pipihitin na natin ang kanyang air screw dahil talagang ayaw sumunod ng kanyang motorsiklo. Next time na galawin mo ito, pupukpukin ko ang daliri mo. Sabi ng misis ng may kanya, kung ikaw ay walang diagnostic tool, check mo ang iyong headlight, dapat one thousand six hundred plus or minus one hundred ang iyong R P M. Malalaman mo kung nasa tamang R P M ka na kapag hindi na kumukurap ang iyong headlight. Sa puntong ito ay gagamit tayo ng diagnostic tool para makita natin visible ang kanyang R P M. Dito ay check natin. Gamit ang cellphone na medyo may kalinawan, may konting Japanese movie ata ito, napakalabo. Zoom na nga natin at halos blurred pa rin. Parang may tinatakpan. Yung gusto mong makita, talagang biniblurred. Dahil standard na ang kanyang R P M, kaya sabi ko sa may kanya, alright ba tayo dyan? Alright. Napaka-sweet nilang dalawa, yakap-yakap siya ng kanyang misis sa leeg. Hybrid Alloy Top Box available sa Kalikutista Laboratory sa Shopee.